Huomenta päivää everyone! This is your auntie girl, Ihana Mari, a Filipina living in Finland. So for today's ganap guys, kung mapapansin nyo, hindi maingay yung bahay namin. Bakit? Kasi wala dito yung husband ko. Nandun siya sa cafeteria at nagkakape. Kasi yun lagi ang ginagawa niya <laughs> tuwing umaga. Yun. Kasi nagbabasa, magbabasa daw siya ng mga newspaper doon sa aming cafeteria dito sa Outokumpu. By the way guys, I'm living in Outokumpu, a very small uh, town in Eastern Finland. Yon. So, ano nga ba yung gagawin natin for today's ganap? Ay, ako ay magpipintura. Kasi nung mga nakarang araw ay napinturahan na namin yon. Isang beses pa lang yung aming pasilyo. So, syempre, kita niyo yung kulay ng aming wall. Peach color. Hindi siya totally pink. It's a peach. Yan yung naisip ko na kulay na ilagay sa aming, uh, ipintura sa aming wall. At, syempre, gusto ko pare-parehas yung kulay ng aming haligi o wall. Magre-renovate kasi kami, guys. Kasi malapit na ang spring. At sa labas ay maliwanag na. Pero marami pa ring snow. I think yung weather ngayon ay mga negative five. Pero okay lang yan guys. At least may araw, di ba? Hindi nakaka-depress. Kasi alam mo na, dito sa Finland, pag uh, ang weather ay medyo madilim, ganyan, nakaka-depress talaga yun. Totoo yan guys. Na minsan, napi-feel ko din yun eh. Especially winter time. Pero ngayon, malapit na mag-spring kasi March na ngayon. Pag April yan, spring na. So, unti-unti nang natutunaw yung snow. So, ayun. Balik dun sa ating gagawin. Ang gagawin ko ay magpipintura. Hindi alam ng asawa ko, ng husband ko na magpipintura ako kasi, yun nga, wala nga siya dito. Wala siyang idea na magpipintura ako. Biglang pumasok sa isip ko na parang gusto kong may gawin ngayong araw na to. Which is, yun nga, magpipintura. Nga, ngayon nga pala ay Biyernes. Wala kaming pasok kasi Monday to Thursday, ang duty namin ay panggabi. Alas dos ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. Kaya walang pasok sa Biyernes. Yun, kaya yun na, yun ang aking gagawin. Kasi instead na manood ako ng T V, ng Netflix, ganyan, mas maganda na yung may gawin tayo dito sa loob ng bahay. Yun nga, magre-renovate, magpipintura. So, ayan. Actually, sinimulan ko na siya. Malapit siya dun sa Siivouskomero. Yung Siivouskomero nga pala guys, yun yung pinaglalagyan ng gamit para sa, yung panlinis dito sa loob ng bahay. Mga walis, ganyan. Maliit lang siya na space. Tama lang talaga siya sa mga, ano, mga, yung, yun nga, yung mga panlinis ng bahay, mga plastic, yung galing store, doon din namin in-storage. Parang storage room or stock room, ganun. Pero maliit lang siya. So, ayun.
Nasimulan ko na siya paunti-unti. Nasa, nandito na ako sa may like, uh, na maliit na wall. Tapos kukontinue ko siya hanggang doon sa may malapit sa C R. Yun, yun yung kasi kagandahan dito. Para mabilis siyang matuyo kasi meron kaming chimney. Ito. Ito yung chimney, chimney namin. Kung papansin nyo, may baga siya sa loob guys. Kasi nag, nag, ano, nag, naglagay ng panggatong dyan yung husband ko bago siya umalis. Para warm dito sa loob ng bahay kasi negative five sa labas. So, hindi kami masyado gumagamit ng electric uh, heater kasi nga medyo pricey yung ano, uh, kuryente ngayon. So, tipid-tipid lang tayo guys. Kaya nga meron, meron kaming yun, chimney na ganyan. Yan yung bago ngayon dito sa Finland, eh medyo pricey lang pero at least mat-, pang matagalan naman siya. Shout out dun sa aming parents-in-law, siya yung nagbigay sa amin yan nung bagong lipat kami dito two years ago. So, ayan, nilagay ko, nilagay ko guys yung ano dito, oh. Yung date. Check natin kung kailan nabuo yung aming chimney, which is December one, twenty twenty-two. Tulikivi, yan yung brand. So, nilalagay, nilagay ko siya dito para tanda ko kung kailan binuo to. Kasi hindi yan basta-basta nilalagay dyan. May binubuo yan eh. So, ipapakita ko din sa clip na to kung paano nabuo yung chimney namin. So, ayun. Simulan na natin yung ating pagpipintura. Ang dami ko na sinasabi, guys. <laughs> So, So, yung ginamit nilang semento. Yan na yung pinaka mm, handle ng Tulikivi. Yan. Ganyan siya. Sana matapos to hanggang mamaya.
So, ayan. Yan. So, simula na. So, yan. Yan. Medyo siya kasi. Yan. So, yan. Simula na. Hindi na ako dito sa color. Ako na sa may pag wall, pintuan. Ay, ang bahay namin, sila dito. Ay, ang ay, ito. Wala ako sa pag ako. Diba? Good. Medyo mataas na namin. Guys, ito yung si kasi sabi ko, papakita sa inyo mga ito. Ay, nang sa hindi na kasi na, hindi na yung mga gamit. Para hindi na makalat sa kitchen. Sige, yung namin dito. Yung maganda. Sayang tayo, sayang tayo sa hirap, diba? Kasi sa hirap. Shout out sa lahat. Hindi tayo magbago ng pera. Please. Dito kasi pag ng pintura, ng kalat. So, tayo ng pintura. Malapit na tapos.
Guys, tapos na. Dito guys, tapos na to. Tapos dito. Next. Saan na tayo? Dito na. Ay! So, ayan. Udah. Udah, udah, guys. Sige lang, dito na. Dito naman. Dito naman guys, ano, dito naman labas. So, tawag dito pasilyo. In Tagalog. Kailangan natin for this, para ayos natin at the end of the day. Makasave tayo ng one hundred euros. Mahal kasi dito mag-ano, mag-ano, mag-hire ng magpipintura ng bahay. Kaya naman, kaya naman. So, good sa lahat. Kasi kami, ano ba? Bawal ang tamad. Pero natin views. Una natin reaction ng husband ko ano masabi dito. Hindi hindi alam na eh. Ito na. Kasi alam niya, wala naman ako. Netflix. Please. Goods. Tapos.
Nandito na siya, guys. Kararating lang. Narinig ko yung sasakyan. Tingnan natin kung anong reaction niya. Pagpasok. Nandiyan na siya.
Oh.
Hello!
Oho.
<laughs>
<laughs>
See? Diba? Hindi niya kasi alam na pipintura ako.
Oho.
Diba? Oh, nakuha niyo yung reaction niya. Oh, diba? Tawa siya ng tawa. See? Hindi kasi niya alam, guys, na mag-ano ko, pintura.
Ah.
Mm.
Hyvä.
Diba?
Tosi hyvä.
Yung reaction niya.
<laughs>
Oh, diba? Tawa siya ng tawa.
No niin.
What is your reaction about this?
Ai. Tosi kiva.
I take the, the vlog. What is your reaction that I do this without you don't know anything, right?
Hyvä. Hyvä juttu. I have no any idea.
Oh, diba? Sabi ko sa inyo, matatawa talaga siya.
I was uh, having the coffee in the coffee shop.
Mm. Sabi sa inyo, diba?
Ha.
Andun siya sa cafeteria, nagkakape.
Hyvä juttu.
Habang ako dito, pintura.
Tosi hyvä. <laughs> Tosi hyvä.
Ayan. Diba? Hi, yaman. Tapos na tayo. Ito naman ay gano'n natin.
Tapos na ang ating project dito sa pasilyo. Pasilyo! Pagsayo pa talaga. So, yan. Move forward. Sideward pala. Okay. Natapos na to, guys. Diba? Bilis matapos. Walang istorbo. Tapos natin itong yung ano. Hawakan ko na nga. Hindi ko agad naisip yun ah. Pala, hinawakan ko na agad. No? Hindi ko agad naisip. Tamad yung isa kong, yung kaliwa kong kamay, tamad. Hariri! Sigurado sa town, masigla na naman yung mga people. Kasi maaraw. Smiling face na naman sila. Kaya, tinawag na Finland is the happiest country of the world. Kasi, masaya, masaya na sila ngayon. Smiling na sila. Bakit? Kasi may araw na. Malapit na kasi yung ano, yung summer. Kaya smiling na sila. Kaya sa mga magbabalak pumunta dito sa Finland, tervetuloa Suomeen. Let's meet each other. Kaso medyo malayo kami sa ano, Helsinki. Four hours by train yung sa amin papunta dito. Pero at least, may train, di ba? Pwede naman magkotse, pero nakakapagod kasi mag, pag mag, ano, mag-drive ng car. Kasi, syempre, mag-drive. Pag mag-train, upo ka lang, di ba? Yun nga lang, forest lang yung makikita. Sa mga makakita ng video ko, thank you so much. Pwede na din kayo mag-subscribe. Char. Thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. Thank you. I'm a new vlogger. Please. Ay, dumikit yung ano ko buhok. Lagi kasi ako nag-video-video, so why not ilagay ko sa YouTube, di ba? Wala namang masama. Gusto ko lang makita nyo yung lifestyle namin dito. Actually, tagal na ako nakatira dito sa Finland eh. Ngayon ko lang naisipan talaga i-upload sa YouTube. Actually, may YouTube channel na ako kaso hindi kasi ako mahilig mag-upload-upload dun. So, ngayon gusto ko nang mag-upload. Gusto ko lang makita nyo yung lifestyle namin dito. Simple lang yung pamumuhay namin, hindi marangya. Ganun lang. At least masaya, di ba? Goods lang ang lahat. At least hindi tayo nakakalimot sa ating mga pamilya sa Pinas. Dito na. Tapos na. Sa wakas, tapos na din. Diba? Diba? Goods. Goods lang, goods lang. Tapos na.
Patapos na siya. So guys, paano yan? Tapos na. So, mag, uh, papakita ko sa inyo.
Pagpasok nyo guys dito sa aming maliit na eteinen or pasilyo, dito nakalagay yung aming mga jacket, sapatos, tapos yung mga hatto or bonnet dyan. Tapos gloves. So, ito pa yung isang pinto. Yan. Tapos meron kaming electric, electric heater pero hindi namin ginagamit. And then, ito yung isa namin pinto. Diba? Medyo, ano na, oh, nag-fade na yung kulay. Kasi nga matagal na talaga itong bahay na to. So, in-establish siya nineteen fifty-three. Yun yung tanda ko. So, pagpasok guys, ganyan. So, may um, salamin doon. So, maliit na salamin. Yung barena, wag nyo nang pansinin kasi ikakabit yan dyan. Wese, is hindi yan welcome guys ha. Ano yan? Toilet. Ito kasi, ilalagay doon. So, ayan. Yan yung isa naming kwarto na stock room muna kasi medyo magulo pa. So, yan guys yung pininturahan ko. Kung mapapansin nyo, oh. Diba? Nag-fade na yung kulay. Mapapalitan na namin yung pintuan dito. So, ayan. Ayan yung pininturahan ko. Ito. Tapos yan yung sa C R, pininturahan ko na din kasi medyo nag-fade na din yung kulay. Tapos ito, sa ilalim ng salamin. Tapos hindi ko pa naayos yung pintura. Tapos, yan, di ba? Mga ano tayo, charis. So, yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na si Boss Comero. O, yun nga, panlagayan ng ating mga anik-anik. So, ayan. So, open natin yung ilaw. And then, yan guys. O, di ba? Diyan namin nilalagay yung mga panlinis, mga kung ano-anong mga gamit. Yan. Di ba maliit lang siya na space, pero goods na yan. Para hindi masyadong makalat. So, ayan. And then, yan lang. Tapos yun naman, saka na yun. Yun ay sa laundry room namin at saka sauna. So, ayan. Yan guys. Ito lang. Ganito yung, ano, pasilyo. Ito yung eteinen na tinatawag. So, yun lang. Simple lang siya guys, di ba? Simple lang yung bahay namin. Wala masyadong decoration. Kasi nga, ang aayusin pa namin. So, ayan lang. Thank you guys for watching. Have a nice day. Spread love, no hate. Bye! So, yun. So, please like and subscribe, everyone. See you on my next vlog. Bye! Hey, hey.